Mga 12 kakaibang tips para tulungan ng puso. So, meron tayong mga pangkaraniwang tips, di ba, na para makaiwas sa sakit sa puso, sa high blood. Ipapakita ko muna yung mga pangkaraniwang tips. Katulad ng magpapapayat, bawas sa alat, alam nyo na yan. Sa alak, magbabawas, kundi iwas na lang. Pag-exercise, makakatulong yan sa pag-iwas sa heart disease, tigil sa paninigarilyo. So, yan yung mga binabantayan natin. Pero bukod dito sa alam nating risk factors, meron din tayong kakaibang risk factors para sa sakit sa puso at meron tayong mga tips para makakatulong. Ito yung unang tip natin, buy household plants. Kaya mahilig kami talaga sa halaman eh. Pag maraming halaman sa bahay, nakita nila, ang halaman kasi nagbibigay ng oxygen. Eh tayo naman, kailangan natin ng oxygen. So, tayo kailangan natin oxygen, hihinga tayo, tapos naglalabas tayo ng carbon dioxide. Ay yung halaman, kailangan nila yung carbon dioxide. So, kung maraming halaman, maraming puno, mas presko yung hangin, mas maraming oxygen sa katawan, good for the heart. Okay? Number 2, pwede yung sa mga mahilig, pwede mag-alaga ng aso sa mga mahilig. Kasi nakita nila, yung mga nag-aalaga ng aso, nagbibigay siya ng companionship, nakakatulong, nakaka-exercise ka rin kasi nilalakad mo yung aso. At yung, lalo na yung malambing na aso, nakakababa ng blood pressure, parang tuwan-tuwa, parang meron kang kasama. Kung wala kang partner sa buhay, walang ganong kaibigan, pag-aalaga ng aso, o baka let's say hindi makabuntis, walang anak, okay din mag-alaga ng aso. Kasi nakakasaya siya, nakakatulong din sa atin. Number 3 tip na napakahalaga para sa puso, ito, proven na to. Magsisipilyo at magde-dental floss. Nakita nila sa pag-aaral, pag malinis ang bibig, laging nagsisipilyo, gumagamit ng dental floss, ito yung sinulid na panlinis sa gitna ng ngipin, plus 3 years sa buhay, sa life expectancy, dahil nagfo-floss. Kasi pag madumi yung bibig, may sira ang ipin, yung bakterya sa bibig, yung bad breath, yung bakterya, pwedeng lumipat sa puso. Pag lumipat sa puso, pwede ma-heart attack. Ha? Kaya pag malinis ang ngipin, lagi nagtutoothbrush, lagi nagde-dental floss, iwas ka rin sa sakit sa puso. May kakaibang tip ako ituturo sa kanila, Doc Lisa. Baka ngayon pa lang nila malalaman to. Breathing through the nose. Actually, lumang panahon pa to tinuturo. Eastern medicine to, eh, parang 2,000, 3,000 years ago. Tawag dito nasal breathing. So, subukan nyo. Kulang kayo, pwede kayo sumabay. Hihinga kayo hindi sa bibig, kundi sa ilong.
Hinga sa ilong, 5 seconds, pigil, tapos yung labas pwede sa bibig. Yung hinga sa ilong. Pigil para ma-absorb oxygen, labas. Bakit nakakatulong yung paghinga sa ilong kumpara sa bibig? Iba kasi yung meron tayong mga lumalabas na mga chemical pag ilong ang ginagamit. Nakita nila, pag dumadaan sa ilong yung hangin, merong mga blood vessels dyan sa ilong na naglalabas na tinatawag nating nitrous oxide. Merong nitrous oxide na nagpapabuka sa mga bronchi, yung mga tubo sa lungs, maganda sa baga, maganda sa puso, pag sa ilong ang ginagamit natin. Tsaka pag na-stress kayo, nasal breathing, nagpo-produce na nitrous oxide yung katawan natin kasi nandito yan, banda ron sa likod ng ilong. Tapos good for the lungs, good for the heart. Mas maganda yan kumpara sa paghinga sa bibig. Pwede lang siyempre kung barado yung ilong ninyo, hindi niyo magagawa to. Ha? Nasal breathing. Luma-luma na tong strategy. Tips. Number 5 tip, kakaiba para sa puso, magkaroon ng mabait na kaibigan. Ha? Kung meron kayong close friends, barkada, hindi yung masamang barkada, yung mabuting barkada na ituturo kayo sa mabuti, yung mga mababait, makikinig sa inyo, supportive, yan. Mawawala stress nyo, magiging mas masaya kayo, matuturo kayo sa mabuti, mawawala yung headache nyo, yung sakit sa ulo. So, supportive friends. Number 6, manood ng masasayang palabas. Mga comedy, funny movies, tumawa. Di ba meron tayong tinatawag na laughter yoga? Laughter yoga. So, pagtatawa ka everyday, manonood ka na masasaya, good for the heart yan. Nare-relax ang puso. Ha? At ibang tips pa na maganda sa katawan, maganda sa puso, charitable. Pag mabait ka, matulungin ka sa ibang tao, nakita nila, mas masaya yung mga taong matulungin, mas healthy, mas masaya, mas malakas, at mas may kumpiyansa sa sarili. Charitable. Ito, gusto ng kabataan, <laughs> laging in love. Number 8. Siyempre, pag in love ka, may energy ka, excited ka, masaya ka. Eh, may nagsasabi, yung good, yung masayang, hindi yung bigo, yung in love. Yung masaya, mas mahaba ang buhay. Sabi nila, ayon sa isang professor, si Dr. David Demko, sabi niya, almost 7 years idadagdag sa buhay mo kung in love at masaya ka sa iyong partner. Itong number 9 tip, para lang sa mag-asawa, ha? Nililinaw ko para sa mag-asawa, may tulong ang sex, pagtatalik. May pag-aaral na nagsasabi pagtatalik para din siyang exercise. Para siyang exercise. So for couple, sa mga mag-asawa, mga mag-partner, May tulong ang pagtatalik, nagiging mas masaya, exercise din, at naglalabas yung katawan natin ng endorphins sa yung mga happy hormones. Pero syempre, kung meron ng sakit sa puso, may high blood na, ipapacheck up muna tayo, nakakayanin. Number 10 tip para sa puso, kumain ng saging. Yan. 2 bananas a day will keep the doctor away. Napakaganda ng saging. May potassium para sa puso. Meron siyang tryptophan, pamparelax, good for the heart. At number 8, number 11, number 12 tip, last 2 tips natin para sa puso, mag-relax, bawas stress, tulog ng sapat, huwag magpupuyat. Pag mga nagpupuyat doon, inaatake sa puso. At number 12, lagi nagdarasal, pumupunta sa isang worship na lugar, kahit ano man ang paniniwala nyo, at least once a week, may tulong yan. So ito yung ating 12 na kakaibang tips para maalagaan ng puso. Dagdag pa to sa mga alam nating tips, iba yung mga sa mga paninigarilyo at iba pa. Okay, pakita natin, Doc Lisa. Mga healthy foods. Yan ang kailangan natin. Gulay. Okay. Yan ang paborito kong gulay, 1 to 12. Ito, paborito nating prutas. Yan, 1 to 12 din.